Welcome sa YouTube channel ni Mother Nathans Vlog. For today's video guys, i-unbox natin ang in-order sa Lazada na punda. Tingnan natin kung tama yung kulay at kung tama rin kung ilang piraso. Ayan, buksan na natin. Ayan, tama naman yung kulay. Star pala siya. Daming mga bituin. Oh, daming star. Manipis nga lang. Pero okay na kasi mura lang. Ayan, daming star. Ito. Ayan, tatlo. Oh, tatlo yung order ko, kaya tatlo yung dumating. Kaso nga lang, parang mabilis lang matanggal yung tahi. Ayan, okay na naman. 24 pesos lang po. Free shipping. Tatlo. Bali itong tatlo, 65 na. 65 na itong tatlo. O, di ba murang-mura na. Okay, bye-bye.